Balitaan na rin pala na itong si, si Kalbo na yun nga, labas-masok na daw. Actually, yan po ay confirmed na rin, kinon, kinumpirma rin ni, ni Harry Roque na kuno ay labas-masok na nga ang mga puti na miyembro ng I C C at nag-iimbestiga na nga dito sa atin. So, umalma? <laughs> Ito si De La Rosa, halatang takot na takot. Siguro ay naiihi na sa salwal dahil um, siguro feeling niya kahit saan siya pumunta dito sa ating bansa ay naandyan at hindi niya alam na sinusundan pala siya ng mga investigators. Ganun na ganun, ano, di ba? Kung ikaw ay walang kasalanan, kung ikaw ay hindi guilty, hindi ka naman magre-react ng ganito. Okay. I-report ko or i-report ko pa sila sa gobyerno natin na i-deport ninyo, ninyo ito. Ipa-deport daw. I-report daw yung mga labas-masok na dito sa ating bansa na nag-iimbestiga, mga taga-I C C ito. Senator Bato de la Rosa says he would push for the deportation of any International Criminal Court investigators allegedly in the Philippines if their entry was not authorized by the government. Hmm, huwag ka. Malay mo authorized yan. Hindi mo lang alam. Yun yung masaklap. Okay? Dahil alam mo naman, medyo nakikitaan na ng linaw ngayon kung ano ang stand ng Malacanang sa pagpasok nga ng I C C sa ating bansa. At sigurado tayo, sa panahong ito, siguro alam mo rin yan. Mm-hmm. Kaya kabadong-kabado etong si Bato. Ang sabi niya, kung hindi, um, kung hindi ninyo inauthorized, hindi ko ito haharapin. Or dahil kumbaga, hindi naman recognized ng ating gobyerno. So what's the use of facing them? Talaga lang. Haharapin mo sila? Kahit authorized sila ng gobyerno, ay baka hindi rin. Alam naman natin kung gaano kabahag ang <laughs> buntot na ng si Bato. So yun, yun yung, yun yung nakikita niyang solusyon na dapat daw ipa-deport kung hindi naman authorized. Ulitin ko ha, hindi mo lang alam. Baka kasi authorized na yan ng Malacanang. Nandito lang ako. Kung andito sila, pag mag-formal, uh, pag may forma, pag mag-formal communication sila sa akin, andito lang ako. Pag pinapasok sila ng gobyerno, uh, tanungin ko muna ang gobyerno natin kung ito bang pagpasok ng I C C is sanctioned ninyo or you allow it, you authorize it. Pag inauthorize ninyo, then harapin ko ito. Wow. So haharapin mo talaga. Hindi nga, harapin mo kasi. <laughs> Dapat noon pa eh, ayaw mo nga pumasok ang, ang I C C dito sa atin, tapos ngayon medyo magtatapang-tapangan ka na haharapin mo. Nako, dapat noon mo pa yan sinabi na kahit saang korte, kahit saang lugar, haharapin mo sana ang, ang I C C. Kung yan ay totoong wala kang kasalanan, talagang magkakaroon ka ng ganyang courage. Pero alam mo sa sarili mo na may kasalanan ka, kaya bahag ang buntot mo. Good luck.